Nananawagan ang ilang grupo na alisin na ang price ceiling sa bigas sa pagtatapos ng Setyembre.
Sang-ayon naman dyan ang rice retailers na milyong-milyon na raw ang ikinalugi dahil sa 2 linggong price ceiling. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Matapos ang 2 linggo, pwede na raw tapusin ang pagpapatupad ng price cap sa bigas sa huling linggo ng Setyembre. Ayon yan sa iba't ibang agriculture groups. Nasa peak naman na raw ang anihan ngayon ng palay. Sa tala ng Bureau of Plant Industry, aabot ng 1.3 million hanggang 1.4 million metric tons ang madadagdag sa supply ng bigas ngayong buwan. Maaga raw kasi nagsimulang mag-ani ang ilang magsasaka.
End of the month is okay na and makikita natin yung harvest ng September, eh, yung full harvest ng September na in which mga 2.7 million metric tons ang naiiwan na maha-harvest na palay. So with that, eh, nakikita natin na pwede nang i-lift.
Sang-ayon naman dito ang rice retailers. Ayon sa kanila, aabot na raw ng mahigit 20 milyong piso ang lugi nila na magsimula ang 41 pesos at 45 pesos na price cap sa bigas.
Siyempre maganda yun, hindi kami magugulo. Talagang dalangan kikita kami pag nawala yung ganung makokontrol yung presyo.
Sa kabila ng inaasahang pagdami ng supply, hindi raw nakikita ng mga grupo ng magsasaka na babagsak ng sobra ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Sa tansya nila, 43 hanggang 44 pesos kada kilo ang magiging presyo ng pinakamurang bigas dahil sa mahal na pataba at produktong petrolyo. Para naman sa mga mamimili, hindi makatarungan ito lalo na kung pangit naman ang kalidad.
Basta kung maganda, bibili kami. Eh kung hindi naman maganda, doon na muna kami sa mahal.
Hindi naman siya ganong kasarap. Mas maganda na yon, at least kahit di masarap ulam mo, masarap naman yung bigas mo. <laughs>
Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng cash assistance na 15,000 pesos para sa mga rice retailer na apektado ng price ceiling. Samantala, hindi kinatuwa ng mga farmers group ang mungkahi ng Department of Finance na pansamantalang tanggalin ang taripa sa rice importation. Anila, mga importer lamang ang makikinabang dito at hindi ang mga pangkaraniwang Pilipino.
Mag-aanihan na hindi lang dito sa Pilipinas, pati sa Vietnam at Thailand, bababa na talaga for a while. Hindi mo pwedeng padaanin mo muna yung anihan, pakitain mo muna yung mga magsasaka. Bakit nagmamadali na ibalik yung kita ng mga importer? Dapat, itong pagbabawas ng taripa o special importation, ginawa nung hindi anihan.
Ang mas mainam daw na gawin ngayon ng pamahalaan ay bilhin ang bigas na inani ng mga local farmers.
Importante na hindi malugi yung magsasaka.
Kaysa ibabagsak natin yung presyo ng palay na in which hindi magtatanim ang ating mga magsasaka. So, importante yon, fair sa magsasaka, fair sa miller, fair sa wholesaler and retailer ang presyo na between 43 to 44.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.